So, good morning mga ka-auto. Kamusta kayo? So, ngayong araw, magde-deliver tayo ng unit sa Antipolo kay Sir Rex. Shoutout po kay Sir Rex. Ang unit na kinuha niya ay... Teka, nakasubscribe na ba kayo? Kung hindi pa, pakisubscribe naman po ang channel namin. Bibigyan ko kayo ng 5 seconds para mag-subscribe. Ito na ang 5 seconds nyo. 1, 2, 3, 4, 5! Pakisubscribe naman po ang channel namin. Ang dami naming unit ngayon, no? So, samahan nyo ako sa pag-deliver ng unit ni Sir Rex. Ang dami, oh. Bagong dating. Bagong dating na unit. So, simulan natin yung video na yan after ng intro na to. Ayan, oh. Ang daming unit. Grabe, punong-puno ang stockyard. Punong-puno ang likod. So, paano kaya to? Naku, naipit na. Oh my God. So, alis na tayo mga ka-auto, pero kunin ko lang lisensya ko kay Gaspar. Ah, kay Gaspar pala lisensya ko. Ito si Gaspar, oh. Ay, Gaspar. Gabi na ni Gaspar. So, mamaya may pa-car wash na. Wait lang po mga ka-auto. Kukunin ko lang ang lisensya kay Gaspar. Para sure tayo. Di-deliver ko kasi siya ngayon sa Antipolo. Mamaya, bago tayo umalis, ikutan muna natin ang unit para makita nyo ang ganda ng Stargazer. Okay, ito na. Ikutan na natin. Ayan, no. Di ba? Wait lang. Sara muna natin si Gaspar. So, ang release natin ngayon, mga ka-auto, Stargazer X. Ayan, no. Ayan yung bumper. Ganda ng bumper, no? Ganda ng front bumper. Then, two-tone na. Kulay black yung hood. May roof rail, pero design lang siya. Hindi siya pwedeng kargahan. 18-inch mags. Ayan. Then, meron tayong black fender dito. Black side skirt. Ayan. Ang macho ng Stargazer. Ang ganda ng kombinasyon ng black at silver. No?
Di ba mga ka-auto, pa-comment naman sa mga kotse nyo na silver. Actually, yung pagka-silver ni Stargazer, dark silver. Ganda oh. Oh. Yan, ikutan muna natin bago natin i-deliver. Tapos sabihin ko na kay client na papaalis na tayo. Ayan oh. Ang ganda ng Stargazer, ang macho. So, let's go mga ka-auto. Deliver na natin. Ayan oh, dami namin unit. Oh, ito na, paalis na ako. Ang kilometer natin ay 10. Polo. So, let's go! Papunta sa Antipolo. Sir Rex, pahintay lang po. Malapit na. On the way na ako. <laughs> Ayan na. Let's go! So, ayun. Good morning ulit mga ka-auto. On the way na tayo ngayon papunta sa Antipolo. Ay, Angono actually, pero Antipolo yung daan. Yan. Sabi ko kay client, sir, on the way na po ako. Para po, actually 8 a.m. Hindi, 9, 8:50 na pala. So magna 9 na. So ayun, sabi ko, sir, on the way na tayo, on the way na ako para matapos po tayo agad, mas maaga. Pipirma pa rin kasi siya ng dokumento doon sa bahay. So sabi ni client mo, wag mo na kaming video, private, for private purposes. Ah, sige po, no problem. I-respect po natin yung decision nila. Pero sabi ko, sir, kailangan ko kasi ng picture while signing. Kailangan kasi ni Bango yun. Then picture po para pag na-receive nyo na yung unit. Proof na na-receive nyo yung unit. Okay, nag-okay naman siya doon. So sabi ko, sige sir, on the way na ako. So ngayon, yun nga, mga ka-auto, hindi naman lahat pwede natin yung video. Syempre, may privacy pa rin. Depende po yung kay client kung anong prefer niya. Kung gusto niya magpa-video or hindi. Kung ano yung decision niya, irerespeto lang natin yun. So ngayon, papunta na ako sa Antipolo. Kwentuhan lang tayo. Si client, OFW, nag-message siya sa akin, nag-text. Then sabi ko, sir, baka may messenger kayo para mas mabilis tayo makapag-usap. Ayun. Nagpapagupit si Sean noon eh. Nagpapagupit si Sean noon, nag-text si sir. I think Sunday. Sunday, nagpagupit si Sean. Then Monday, sinimulan namin yung process. Then, pagdating nung process, Monday, then, ano bang araw? Tuesday, party kami, Christmas party. Then, sa Wednesday, kahapon ng umaga, na-approve. Sir, approve na yung client, pwede na, approve na yung loan natin, pwede na tayo mag-down. Nag-down agad si client, niready ko na yung dokumento. At ito ngayon, Thursday, I-re-release ko na, i-deliver ko na. So, di ba, mga ka-auto, ganun kabilis yung proseso. Ihahabol namin before Christmas yung release. So, yun nga, napaka-bless, napakagandang blessing nito, napakagandang pamasko sa amin, sa akin, na i-release ko before Christmas. So, thank you po, Sir Rex, sa tiwala. Maraming salamat po sa inyo ni Ma'am Jenny. Yun nga. Thank you. Thank you po talaga sa tiwala. Sobrang bilis lang ng proseso. 4 days lang. Nagpagupit si Sean, in-entertain ko yung inquiry ng client. Ganun naman talaga tayo mga ahente. 24 hours, 24/7, pwede tayong mag-reply sa mga inquiry. 'Di ba? Para hindi ano, para ma-feel ng customer na special siya kahit anong oras. 'Di ba? So, ayun. Ngayon, papunta na ako sa Antipolo. Medyo nata-traffic lang dito sa way. Ayun, medyo mamaya kwentuhan ulit tayo. Basta yun nga, napakabilis ng process. Kwento ko ulit mamaya. Liliko lang ako. So yan na. Antipolo. Pero taga-Angono talaga si client. Ngayon, may daan lang na mas malapit para sa makapunta sa kanila, eh, Antipolo. Ito na. Papunta na tayo sa Antipolo. So yun nga, nabigla lang ako, nagulat, ako din nagulat sa sobrang bilis ng process. Di ba? Stargazer X yung release natin kay Sir Rex ngayong araw. Napakaganda ng features. Ito yung si Stargazer X, kaparehas ng safety features ng Stargazer Premium. Ang kagandahan lang dito sa X, iba yung muka, two-tone, may mga black fender sa sides, tapos 18 inch na yung mag. So yun yung difference na kay Premium. Stargazer X, siya yung pinaka top of the line sa Stargazer. Bago to, bago pa lang nilaunch to, parang October 15 nilaunch ang Stargazer X. At ngayon, December, ay makaka-release na tayo ng Stargazer X. Actually, sa isang linggo, Stargazer X ulit yung release natin, mga ka-auto. So, sana mas marami pang Stargazer X. Kanina, bago ako umalis sa office, may nag-inquire. Sabi niya, ang ganda ng Stargazer X, ha. Nakita ko sa review mo. Sabi ko, oh sir, maganda talaga actually. Yun yung release ko ngayong araw. So, Sabi niya, sige nga, bigyan mo ang quotation ng Stargazer X. Sinend ko yung quotation, then sinend ko yung picture ng Stargazer X na meron tayo para maengganyo siya. Then, sabi niya, ang ganda niya talaga. Sinend ko rin yung link para mapanood niya ulit. Ang ganda talaga. So, yun. Sana mag-apply. Sana mahabol natin before this year end. So, ito na. Malapit na tayo. Papaakyat na tayo ng Antipolo, mga ka-auto. Ayan. Ang mga safety features na meron ng Stargazer X, meron tong lane keeping assist na kapag nawawala ka na sa linya, eh, ililipat ka nito pabalik sa loob ng lane mo. Meron din tong cruise control. Meron din tong tire pressure monitoring system. Meron din tong driver assistance warning or yung kapag inaantok ka na, eh, may lalabas na coffee na logo sa instrument cluster mo. Sasabihin, "Take a break." Yan, take a break. Then, meron din tong rear occupant alert. Rear cross traffic alert. Yun yung i-assist ka niya kapag aatras ka. Then, blind spot monitoring system. Pag blind spot naman, i-assist ka rin niya. Di ba? Napakatalino tong Stargazer X. Ang daming safety features nito, mga ka-auto. Ayan yung loob. Leather seats yung material na ginamit. Tapos, ang daming safety features. Doon pa lang sa safety features, solved na solved na ang binayad mo. Sulit na sulit na ang binayad mo. Di ba? Kasi, yung ano eh, yung safety ng pamilya natin, yun yung gagamitin, yun yung babayaran natin. Yun yung i-invest natin sa pamilya natin. Kasi hindi lang naman ako sasakay dito eh. Hindi lang naman ikaw na nanonood dyan. Hindi lang naman ikaw. Kasama natin ang family natin sa pagsakay sa isang sasakyan. So, meron tayong counterpart, si ibang brand. Counterpart natin na, yun nga, marami na na low sale. I mean, counterpart ng Stargazer X. So, alam nyo na yun kung sino yun, kung anong brand yun. Maganda yung mukha, pero yung safety features, mga ka-auto, si client na mismo yung nagsabi sa akin. Sabi ko, "Sir, hindi ko sinisiraan yung brand na yan, ha." Sabi niya, "Oo, napanood ko yung mga features eh. Sobrang lamang si Stargazer." So, di ba mga ka-auto, si client na mismo yung nagsabi. Actually, si Sir Rex, nung pumunta siya sa office kahapon, sabi niya, "Maganda ang Stargazer. Sobrang dami pa ng features." So, yun, totoo naman yun. So, yun nga.
Kung kailangan nyo mga ka-auto ng Stargazer, Creta, or Hyundai, kung anong Hyundai yung gusto nyo, pwede nyo i-inquire sa akin. Message nyo kami doon sa page namin sa Team Angeles. Then, immediate magre-reply kami immediately. Dalawa kami nagmamanage doon ni Mrs. Kapag hindi ko na-reply at busy, sasabihin niya sa akin, "Daddy, may inquiries sa page natin." So, agad ko naman titignan yun. So, thank you kay Mrs. kasi minamanage niya yung page namin. Kapag yun nga, pag nakakaligtaan ko, siya yung nagre-remind sa akin na reply mo to, Daddy, baka ano. Kung kapag tapos ka na sa ginagawa mo, reply mo to. Pag hindi, pag kaya ko namang replyan, agad nire-replyan ko. Pero pag hindi, minsan siya yung nagre-reply. Yan. So yun nga mga ka-auto, kapag kailangan nyo ng Hyundai or Toyota, pwedeng pwede nating i-release kasi nag-a-assist din ako ng Toyota. Kung nakikita nyo sa mga vlog natin, nagre-release ako ng Toyota, nagre-release ako ng Hyundai. So, yun yung ano, maganda doon kasi nakakapag-assist ako ng iba't ibang brand. So, pwede natin i-release, hanapan ko kayo ng magandang deal para syempre, yun nga, makatulong ako sa inyo, matulungan ko kayo sa magandang deal. Yan. So, message nyo lang ako, comment lang kayo below kung anong unit yung prefer nyo at tutulungan ko kayo mga ka-auto. Sige po. Kwento ulit tayo maya-maya. Mukhang traffic dito sa Antipolo. Alamin natin kung bakit. So, let's go! Ayan, traffic. Mga motor, siguro, sana naman hindi. Aksidente. May aksidente siguro. Pero yun nga, sana naman okay sila kasi medyo, yun nga. Mga ka-auto, isipin natin makakadating tayo sa bahay natin. Lalo na sa mga nagmumotor. Ingat lang po tayo. Makakarating din naman po tayo sa pupuntahan natin. Ang isipin natin, sa finish line, sa bahay, may mga taong naghihintay sa atin. May mga pamilya tayong na iniisip tayo, naghihintay sa atin. Yan, Antipolo na. So ingat lang tayo sa pagdadrive. Huwag tayo masyado magmadali. Ayun, oh. Mga alanganin, mga motor. So, yun nga. Sa mga, hindi naman tayo against sa mga nagmumotor. Pinapaalala lang natin na ingat.
Kahit sobrang galing natin bilang driver, ang aksidente, andyan pa rin yan. Hindi mawawala yan. So, doble ingat tayo. Yun nga. Kasi, isipin nyo na lang, pagdating nyo sa bahay, may pamilya tayong naghihintay sa atin. Diba? So, yun. Ito, traffic na naman. Bakit kaya? <laughs> Traffic sa Antipolo. Anyway, dahil nga siguro magpapasko na. Kaya siguro traffic na at the same time, di naman talaga natin maiiwasan yun. So yun, bakit kaya traffic? Ah, wala lang. Siguro dahil nga sa ano, sa dami lang talaga ng biyahero ngayong araw. Pauwi sa kanya-kanyang probinsya kahit yung Christmas kasi Monday pa. Siguro inuunahan na nila kasi pagdating ng Friday, Saturday, Sunday at uuwi pa sila, sobrang traffic na. So yun, dami oh. Yun, layo lang muna tayo dito. Okay. So mga ka-auto, balik tayo. Kaya pala traffic, may naipit lang sa enforcer. Okay, balik tayo sa kwentuhan. 8 inch yung instrument panel or audio unit natin. Then, Apple CarPlay at Android Auto na to. Tapos, dito sa instrument cluster, ito yung buttons mga ka-auto sa right. Dito, yan. Dito mo malalaman yung, ito, kapag kinlik natin, yung detalye ng sasakyan mo. Yan. Detalye, meron tayong mga safety features dito. Yan, ayan, oh, lumabas na. Warning volume, baba mo lang yan. O, driver assistance, o parking distance, yan. So, lalabas lang yan. Kung kailangan mo. Dito sa instrument cluster, malalaman mo lahat ng tungkol sa sasakyan mo. Na, lahat ng safety features andito na rin sa instrument cluster. Meron tayong apat na mode. Yan. Naka-driver mode tayo. Ayan, wait lang. Pindutin natin tong sa driver mode. Yan. Naka-sport mode tayo. Smart. And eco. Yan, yung kulay niya. Then normal. Yan yung normal. Tapos ito naman pula. Ito yung sport mode. Ito yung smart. Yan, eco, normal. Ulit. Eco, normal, sport, saka smart. Ito yung pinipindot ko kanina, drive mode. Yan. So, Malapit na tayo sa client. Demo ko na lang din sa kanya later. Pero yun nga, hindi na natin i-vlog. <laughs> Ang makikita lang na natin mamaya sa video ay ang pagpirma niya ng dokumento. Saka picture na lang while release. So, eto, explain ko lang din. Ito, wireless charger. Iilaw to ng orange kapag yung cellphone nyo compatible para sa wireless charger. May USB tayo dito. May car charger tayo dito. Ayan, ito ang aircon. Ayan. Tapos, parking brake with auto hold. Ito yung susi niya. Nilagay ko dyan kanina. Ayan. Tapos, may secret pocket tayo dito. Yo! So, yun na yung mga nandito sa harap natin. Mamaya, ikutan ulit natin. Meron tong front collision avoidance. Yun, unti-unting titigil ang sasakyan kapag unti-unting titigil ang sasakyan kapag ano, babangga siya. Within 60 kilometer yung natakbo. Pag na-sense niyang may babanggaan siya, unti-unting titigil siya. Ganon katalino ang Stargazer, mga ka-auto. <laughs> Diba? So ayan oh, nakikita nyo naman digital yung pagtakbo ng kilometer. Ayan. Oh, di ba? Ang ganda oh. Sobrang tipid nito mga ka-auto. Sobrang tahimik pa. IVT yung makina niya ay 1.5 IVT Gamma Stream yung makina nito. Sobrang tahimik, sobrang tipid nito mga ka-auto. Marami nagsasabi ng client na sobrang tahimik nga daw nito at sobrang tipid. So hindi lang sa akin nanggagaling, pati na rin sa mga kliyente ko. Ayan o mga ka-auto, pataas tayo pero basic <laughs> lang kay Stargazer. Lakas ng power. Grabe. So malapit na tayo sa subdivision nila client. Dito sa Antipolo. Angono actually, pero yun nga may daan sa Antipolo. Pero ang taas. Ayun, nandito na kami. Sa taas. As. Di ba? Napakaganda naman ng ride nito ng Stargazer. No, yung speed niya, ayan, oh, digital. Ayan. So, hahanapin ko na lang kung saan ang subdivision nila client. Wait lang ulit.
So, tanong tayo dito kay guard. So, ayun, buti mabait dito. Ang tao, kilala pala si sir dito. Kip!
Unang kanto kanan.
Okay, thank you, sir.
Alam mo na ba?
Opo, hanapin ko na lang.
Hindi, unang kanto kanan ka.
Opo.
Tapos kumanan ka ulit.
Opo.
Diretso ka.
Opo.
Tatlong Gardenia ba? Gardenia.
Ah, Gardenia Street.
Pagka na mo dito, diretso ka tatlong kanto sa kaliwa, Gardenia.
Opo.
Isa. At ito pala.
Ay, sige, sige po. Thank you po. Ayun, no. <laughs> Sinundo ko ng e-bike. Kanila siguro to. <laughs> Na-explain sa akin ni sir kanina. Thank you, sir, ha. Pero, yun nga. Oops, bukas. Nag-alarm, oh. Kasi bukas ang pinto. Ang galing. So, dito na tayo. Sinusundan natin yung e-bike. Kaganda ng mga bahay dito. Pero, masikip. So, andito na kami. Ito na e-bike. Saan, sir? Ayun. Okay, parking. Oh, wait lang. So, yun. Dito na sa bahay. Ano lang po, parang last week lang yan. Opo. <laughs> Ganda na. Yan. Ang luwag talaga nitong Stargazer na to. Kare-release ko lang nung isang araw.
Yung white yung na-release mo eh.
Oo nga po eh. Sobrang smooth. Yung ilaw namin sa Christmas tree namin. Kaya kinuha namin. Oh, tapos umorder kami, nagluto kami ng mga food. Ayun o, inatid na ako nila Sir Rex at yung Jenny. Shoutout po. Thank you po sa tiwala. Commute tayo ngayon, mga ka-auto. <laughs> Yan. Oh, thank you. Ang ganda ng Stargazer X, oh. Thank you po sa tiwala. Sir Rex, Ma'am Jenny, sana di po kayo magsawa na manood. Pagpasok ko ng bahay, nakita ko nanonood sila ng vlog natin, mga ka-auto. Nakakatuwa lang. Shoutout po sa mag-asawa, sa mga anak niya, nakakatawa, ang babait nila. So ngayon, kukumute ako papunta sa office para dalhin yung dokumento ni client. Hintay lang tayo ng tricycle. Wala pang tricycle dumadaan.
So, yun mga ka-auto, andito na ako kay Gaspar. Na-deliver ko na yung unit. Nag-commute ako. Tapos ito, dito na ako kay Gaspar. Explain ko lang, yun nga. Nakakatawa sila mag-asawa, si Sir Rex saka si Ma'am Jenny Lynn. Pagpasok ko ng bahay nila, nakita ko yung video ko, video namin, pinapanood nila. So lagi daw <laughs> talaga nila pinapanood yung vlog namin, nakakatawa naman. Sabi ko, "Sir, huwag niyo na skip yung ads ah." Oo, hindi naman daw nila ini-skip. Tapos, yun nga, nabanggit nila na wag na lang daw silang i-video kasi yun nga. Syempre, respect natin yun mga ka-auto. Nakakatuwa lang na may mga solid pala talaga na viewers na lagi, sabi nga nung asawa, lagi kang pinapanood niyan. Kahit nung nasa ibang bansa pa siya, lagi kang pinapanood niyan. So thank you. Nakakataba po ng puso. So sana mga ka-auto, ganun din kayo. Sana panoorin niyo na rin yung mga vlogs namin, panoorin niyo yung mga ads. Yun nga, kung nakatulong sa inyo yung video, pakipanood na rin po yung mga ads. Huwag niyo na rin pong i-skip kasi malaking tulong po yun sa amin. So again, maraming maraming salamat po, Sir Rex at Ma'am Jenny. Napakabait ng dalawang mag-asawa, pati yung mga anak nila, ang babait. Thank you po. Advance Merry Christmas po. God bless po sa ating lahat. God bless po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa tiwala. Sabi ko nga, hindi po dito magtatapos yung transaction natin. Ito pa lang po ang simula. So, ganun din sa lahat ng mga nare-release ko, hindi po dito magtatapos ang transaction natin. Message nyo lang po ako, magre-reply naman po ako. Tuloy-tuloy po yung conversation natin. Anytime, 24/7, magre-reply po ako sa inyo. So maraming maraming salamat po ulit, Vigila family. Sana patuloy nyo pa rin ako suportahan sa araw-araw. So, enjoy your Stargazer X. Mae-enjoy niyo yan kasi sobrang ganda niya, sobrang tipid, sobrang talino ng sasakyan na yan. Maraming maraming salamat po ulit sa pagpanood niyo sa akin at umabot kayo sa puntong ito. God bless po sa ating lahat mga ka-auto. Yun nga. Salamat po sa araw-araw na pagpanood niyo sa amin. Advance Merry Christmas po sa ating lahat. Sana yung Christmas natin eh maging masaya. Maging merry ang lahat po. So sana yun nga, magbigayan tayong lahat ngayong Pasko. Maraming maraming salamat po ulit mga ka-auto. Salamat po Sir Rex at Ma'am Jenny Lynn. God bless po sa ating lahat. Bye!